Ngayong araw mga idol, mag-change oil tayo sa ating Sniper one five five. Buti pa yung motor natin na change oil pa. Pero tayo, matagal na hindi na change oil. So,
Oh God! Oh God!
so ito na yung gagamitin natin mga idol, ano? Kaya ito ang lagi kong ginagamit. Uh, binibili ko sa Yamaha, ang Stay Supreme. So one thousand milliliters to siya mga idol, pero hindi naman natin siya uubusin natin. So tirahan lang po natin siya ng two hundred milliliters mga idol dito, ititira natin siya. Tapos mayroon na siyang oil filter mga idol. Ito na. At saka yung imbudo, improvised imbudo natin. At saka ito yung baunan natin. Ito yung panglagay natin dito sa pinag-change oil natin, yung mga langis na pinagpalitan natin. At saka ito yung socket wrench mga idol, ano. Ito lang. At saka gagamit tayo ng nineteen millimeters mga idol. Saka ito eight millimeters para dun sa ating oil filter. Saka ito mga idol, kasama na rin din to siya kasi medyo masikip dukutin yung sa may oil filter natin. So gagamitan din natin ito. At saka may basahan din tayo mga idol para pamunas. Siyempre naman, kahit ikaw naman magpupunas ka talaga siyempre. So ito mga idol, umpisa na natin mga idol, ano. So ito na mga idol, sasahurin na natin yung ating langis dito. So magamit na rin tayo ng socket wrench saka nineteen millimeters mga idol. So pagbukas natin dito is pakaliwa po tayo. Ano? Maglagay tayo ng tsinelas para sa ating tubig para hindi masakit. Okay. So pag ganun tayo mga idol, yung pagbukas natin. Ayun, magatok na mga idol. So hindi mo na kailangan pumunta ng shop mga idol. Mag-D I Y ka na lang sa bahay. Napakadali lang. So every three months pala ako nag-change oil sa, nag-change oil sa aking motor mga idol. No? Hindi ko na pinatagal pa. Abot pa ng four months or five months. Kahit hindi siya masyado gamit. Hindi, hindi ko naman araw-araw siya ginagamit. Siguro isang linggo, tatlong beses lang. Yun. Yun yung langis na idol, yun masyado siya maitim. Patuluin muna natin siguro mga fifteen minutes or twenty minutes.
Okay. Gagamit tayo ng isang basahan. So, ito yung spring niya. Or salaan niya. Salaan. Kung tawagin. May string na siya. May spring. Tapos punasan na natin. So, bali pangat, ha? Pangatlong change oil, change oil ko na ito mga idol na nag-D I Y ako. Ayan, hintayin muna, na, muna natin mga fifteen minutes or twenty minutes. Lilinisan muna natin yung top niya. Marami na rin siyang ano, mga ano, dumi. So, tatanggalin natin yung dumi niya. Sabay ihip. Tapos tanggalin natin itong filter niya. So, gagamit tayo ngayon ng eight millimeter na socket mga idol. Yung baka namin dito, gagamit tayo ng extension mga idol. Yun.
Haba. Maiksi. So, dalawang maiksi mga idol at saka isang mahaba siya. Dalawang maiksi at saka isang mahaba. Ang mahaba pa dito siya. So, tanggalin na natin yung oil filter niya. Ayun. So, medyo malinis pa naman siya. So, pagkabit mga idol is sa labas yung butas. Kasi, yung ano niya, may nakaganon siya dapat. Ayan. Ayan na natin dito. So, magpapalit tayo ng oil filter. So, lilinisan natin siyempre. Ah, linisan natin ito. So, meron siyang o-ring pa dito. So, pwede mo o-ring to kasi malilik siya pag may o-ring. So, kaya wala tayong compressor. Basahan lang muna, lilinis. Gamitin natin. Tanggalin natin yung lumang mayroon mga langis sa loob. So, ginagamit natin stick. Ayun. Itaktak natin ang langis na naiwan. So, okay na. Idol. Idol, idol. Ito, okay na. Nasa natin. Nice. Diba?
So, pagkabit nito mga idol is nakaganon. Nasa taas siya. Siyempre, ito bumababa yung langis natin. Hindi pwedeng nakaganon. Nakaganon siya talaga. Kasi, ayan, nakaganon siya. Tapos ikot natin, pakaliwa tayo, pakanan naman tayo. Hindi na siguro ito yung ikot. Ano ba? May tumutulo pa konti. So, ito muna, yung unahin muna natin yung filter natin. Unahin natin pagkabit. So, dapat yung butas nasa labas kasi may nakausli tayo dito at gaganon siya. So, okay. Ay, walang ito sa loob to. Yun. Ba't di mo nalagyan ng langis yan kasi lalabas niya yung langis dyan eh, kasi may butas siya. So, itong mahaba dito siya. Yung maiksi sa gilid siya. Ayan mga idol. So, ilagay muna natin lahat bago natin ipang kapag muna natin bago natin. Gamit tayo ng otso sa langis. Pantay na natin. So, kailangan pantay mga idol, ano? Ipakita na natin. Ang daming kita sobrang kita masira ko siya.
Okay. Isa pa. Okay. Tamang higpit lang. So may tumutulo pa. Hintayin lang natin saglit mga idol. Naiwan pa. So buksan na natin yung dipstick. So ngayon gagamit tayo ng long nose. Siyempre lagyan natin ng basahan para hindi masira yung dipstick natin. Yun, no? So pwede na yung mga idol, ilagay natin natin cover sa ating engine. Okay. So ito pa isang pagkabit mga idol, no? Yung guma na sa taas. Ayun. Ito yung tamang pagkabit. So paghigpit natin sa pakanan. Pero mga idol, ilagay na natin. So higpitan lang natin ng tamang-tamang higpit lang din. Okay. Goods.
Ikaw na pala
So ngayon, itong langis na naman ay ilalagay natin. So hindi naman natin siya uubusin. Magtira tayo ng two hundred milliliters kasi one thousand milliliters po ito sa mga idol, isang litro. So magtira lang tayo ng two hundred milliliters. So ito na yung imbudo na gagamitin natin mga idol, ano. Improvise to sa mga idol na imbudo. Uh, turutot siya mga idol. Yan na, ulitin natin mga idol, ano. Konti pa. Okay. Okay na idol. May natira tayong two hundred milliliters. So ilalagay natin ang ating dipstick natin. Ayun. Prepare natin konti ang ating dipstick mga idol, ano. Ayun mga idol, okay na tayo. So sa lahat po ng sumubaybay sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much po and God bless you.